One, two. Iyan, umayos ka para sa...
Ang recommended ko pag ako ah. Ako siguro. Barbecue. Nahiya naman kami bigla kay Arthur. Kumakain na kami biglang sabi, pray. Ha? Ano? Pero pag wala kang ganun, wala kang tangan. Hinahanap mo na. Hinahanap mo na pag natitigil.
Napadaan kami dito ni Alan sa ano, sa surplus. Titingin daw muna siya ng shorts na pwede panlakad niya din.
Nagustuhan ako dito sa surplus. Ito, oh, cute cute bag. Pang ano lang, pang alis-alis. Yan. Nice. And thank you sa shirt ko from Ate Lita, Kuya Fred, and Ate Carla.
Bet ko to.
Thank you. Binilhan ko na rin si Sky ng bago niyang tumbler para may bago siyang tumbler. Ito na lang daw, loves. Here na lang, ito na lang. Galing kaming ano, sa labas, kumain kami, merienda.
Welcome back to our
After namin sunduin si Sky sa school, dumiretso na kami doon. And then kasama namin yung parents ni Ian and Arthur.
tour.
Sila yung mga kasama namin kanina.
Mama, Mama, pengi papel.
Oh, what?
Pengi papel, ma. Pengi papel.
Sana?
Bukas na lang daw. May klase pa siya.
Pengi papel, ma.
Dumaan si Alan sa palengke.
sixty kilo.
Nag-drive-thru ng <laughs> Nag-drive-thru siya ng ano,
Apat na lang, apat. Dalandan.
dalandan. Thank you. Hi guys! Galing kaming Sarks sa may S M.
S M San Mateo.
Nag S M San Mateo.
Kaya pauwi na.
Pauwi na kami guys. Nag-lunch lang po kami doon after namin sunduin si Sky galing school. And ayan, dito na kami. Pauwi na kami ng bahay. Nabusog ba kayo?
Yes.
Yes.
Ayan.
Mm, mm.
So, ayan. Doon ka. Buti na lang hindi na maano.
Maulan.
Hindi na umuulan.
Kuskus.
Nagkaroon na siya ng araw.
Opo, ang araw
Anak, maano. Huwag mo na maingay Sky, ah.
sa S M.
<laughs> Bahay na kami at na, na bumili kami ng ano, tumbler ni Sky.
What S M? Can I open my eyes now? I can open, ma.
fifty.
Ma, I can open my eyes now.
seven hundred forty-nine yung bill mo. four hundred yung ano.
Ma.
four hundred.
four hundred yung bag mo.
Ma! Can I open that?
Ito yung binili ko sa surplus kasi luma na yung kanyang ano. Pakita mo na yung ano mo,
But,
Tumbler.
dati mong tumbler.
okay.
Ito ginamit niya simula nung kinder ba, nursery?
Kinder. Kinder.
Tisa Pisara?
Kinder.
Simula kinder hanggang grade one. So, ito na yung bago niyang tumbler. Mm.
Ang ganda!
Ito naman, ito naman si O A.
Ang ganda eh!
Ayan.
Si Oy.
How to open it?
Kaso, hindi na siya, ano, hindi siya yung same dito na kini-, iniikot na hindi iinom.
Paano na?
Ito naman ay straw.
Straw? Hindi ka na mahirapan, anak.
Paano?
Yes.
Mas mahirap linisin yan, ma'am.
Ayan.
Buksan mo,
So, kailangan talaga dyan, bilhan siya ng brush and straw.
baliktad.
Ayan. Okay na ba sa'yo yan? Pag nakaharap to sa'yo, anak, oh. Pwede ko mahirapan ito, Maria. Yan.
Ito, ganyan.
Ah, ah, yan na lang siya. By the way, guys, meron pa pala kaming <laughs> take out. Hindi ko na pinakita sa inyo. Ito yung sa Sarks. Kasi sa Sarks daw po, ngayong month of July, every Tuesday, meron silang sixteen pesos na burger. Once nag-avail po kayo ng isang meal, isa pong burger nyo po na makukuha is sixteen pesos lang. Order ako, si Alan, si Sky. Si Sky, yung in-order niya is chicken, para makakain din siya ng rice. And kami ni Alan is burger. So, yung ano namin, yung sixteen pesos namin na burger, ito yun. So, ito siya. Malaki siya, guys. Sobrang laki niya, oh. Ito yung burger. Huh? Sobrang laki. Pakita ko sa inyo kung gaano siya kalaki. sixteen pesos lang to, ah. Sa Sarks. Loaded siya, guys. Hindi lang kita. Wait lang. Pakita ko sa inyo. Ayan. sixteen pesos. Saan ka pa? Sarks pa yun, ah. O A. Yan. So, eto kakainin ko na lang siya siguro mamayang dinner. Pwede na ako kakain ng rice. And si Alan. Dalawa to. Oh, isang ito. And, and then, humingi din kami ng, uh, ano tawag dun? Sauce niya. Yan, burger. Dalawang burger. Yes po. Ay, nag-cheese. Okay. Pero bumabalik pa rin naman yung silver.
Ano to? Cactus?
Lettuce. Yeah.
Lotus kasi.
Oh, lotus. Oh. Ano ba yung lettuce?
Lettuce gulay.
Ah, oo naman.
Ano nakakain to?
Ah, yung lotus flower sa ugat ng stem.
Ano to? Fruit?
<laughs> Sa ugat ng stem.
Na. Makakuha na niyan. Siguro.
Juicy talaga. Ng yung white sashimi and Ayan na lang
Wah. Chin. Ala, niloko sana.
Oh, baka na. Kuha mo na.
Madami lang
Ha?
Yellow. Akala ko alak. Juice ng ano, yung hibla ng mais ba?
Hello. Pwede steam?
Ano mag-sting?
I'm not used to carrying baby anymore.
Hoy! Dalawa kayo nun eh. Di ba kayo pinakahuli?
Pero akin lang yung isa.
Nag-inuman kayo dalawa?
Hindi, kasi pangalan niyo.
Ako mahanap.
Wala nga, hindi nga nalista.
Bakit mo nalista?
Hindi, yung beer lang naman hindi ko nalis.
Lima?
Yun ang nga, ayaw, ayaw niya, personally ayaw niya.
Bantay baril.
Yan na, mas kailangan natin yan. <laughs>
Kaya alam yun naman, nanggaling kami ng U S A.
Wala naman silang magawa nito sa ano eh.
Ha? <laughs> Saan ako saan? Akala ko parcel ko na naman. Ano sa'yo? Ano si O A? Hindi ganun. <laughs> Yes po. Cash in po. Apo. Yes po. One, two hundred forty pesos. Nasend ko na po. Thank you po. Parang maganda mag, ano no, vlog about tindahan. Hindi about tindahan. Nagtitinda lang, pero hindi about tindahan. Sino ba nagsabi sa'yo na mag-vlog ka ng gano'n? Ikaw lang naman nag- nag-idea nun. Ha? Ano daw? Lang po.
Sais?
Thank you so much.
Tsaka limang
May lagayan po kayo?
seventy-four lahat.
wala eh.
Lap need ko ng lagayan.
Ano daw?
Team. Kain na.
もしや半熟のゆで卵に衣をつけて揚げた。
That's it.
いえ、それでは天ぷらにする熱で黄身が固まってしまう。どうやってこの料理を。
Nasa taas, anak.
不思議だろ。気になるだろ。相変わらず腹立たしいわね。その種 明かしは。
Kain tayo.